Talagang ano, maling, napaka hindi magandang impression po ng mga statements kanina. Kaya I appreciate the candor of Usec Cuy at pati kanina ni General Danao about it.
Look, ma'am, may I interrupt you?
Salamat kaayo, Mr. Chair. I'm done, Mr. Chair, for now.
Kindly.
Opo, Mr. Chair, kasi siguro napansin pati ng former president yung shock ng lahat. Bakit, sir, yan ba ang trabaho ng pulis? Na pumatay ng mga suspected criminals? Sir, yung mic nyo.
Pag lumaban. Bakit sila
Iba po yung pagka-express kasi kanina, so I had to clarify. Salamat, SP Pro Tempore.
Bakit sila
Salamat, Mr. Chair.
pakamatay?
No, no, no. Hindi yan ang tanong ko. Talagang ano, maling, napaka hindi magandang impression po ng mga statements kanina. Kaya I appreciate the candor of Usec Cuy at pati kanina ni General Danao about it.
Look, ma'am, may I interrupt you?
Salamat kaayo, Mr. Chair. I'm done, Mr. Chair, for now.
Kindly.
Go ahead, sir. Go ahead.
Itong mga to, ma'am, galing ito ng mga sa Academy PMA. Hindi ito mga bobo. Hindi rin ito papayag na utusan mo ng illegal. Doon yan sa academy nila, sa PMA, they are from there to, yung ano talaga yung batas. Kaya pag inutusan mo yan, sabihin mo, patayin mo, sabihin, "Sir, mukhang hindi pwede yan, sir." I tried. Ako mismo, I tried. Ako, marami ako, patay mo, sir. Sir, kulong mo na lang natin, sir. Total. Sabi ko siya, siguraduhin mo lang na hindi ma-release. Kasi gagawa ng kalukuhan yan uli and they will mag-hold up na naman yan. Yan ang sinabi. Lalo na yung mga kaso na magnakaw tapos mag-rape tapos magpatay o mag...
Mr. Chair.
Like, can we let the president complete his sentence? What were you trying to say, sir? That pagka mag-rape, magpatay, magnakaw, magpatay, and then what do we do with them?
Yes, Ganun na lang ang sadness ko sa trabaho ko.
Thank you.
Kaya hindi ko lang hindi kay sinabi ko yan kasi hindi ko lang mas sila mautusan ng gano'n na gaya ng sinabi ko, nag-rape ng bata yung pinatay, patayin mo. Hindi ko mautusan tong mga to.
Eh, sabi ko, karamihan sila PMA, hindi maniwala yan, ganon, ganon. Sabi man, <laughs> hindi, sir, eh, mahirap yan. Eh, kulungin na lang natin, sir.
Incorrect.
Correct, yes.
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes, it's not, well, it depends on, eh, ano na natin yan, ma'am.
Salamat kaayo, Mr. Chair.
That's your view, that. Mine.
It's not my view only, Mr.
Hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
Chair. Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Yan ang totoo dyan.
Yes, salamat kaayo, Mr. Chair.
Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never had a chance to solve the problem of a community.
Totoo po, Mr. Chair.
Thank you, Mr. President.
Thank you for putting it on record,
Senator is
Di tayo magkaintindihan dyan.
Mr. Chair.